Magandang araw mga ka-farmers. So welcome back sa ating uh, panibagong update sa ating talungan mga ka-farmers. So ngayon lang tayo nakapagbalik ng pagbablog kasi meron tayo, marami tayong ginagawa mga ka-farmers. So sa ngayon meron tayong panibagong update sa ating talungan. So five hundred twenty hills lang ito mga ka-farmers. Madali lang pakainin at saka madali lang patubigan. So since nag-upgrade na po tayo sa ating estilo ng papatubig mga ka-farmers, uh, pati rin yung talong natin ay ginagawa natin ng paraan kahit uh, hindi man masyadong maano natin lahat mapapatubig at at tayo mga ka-farmers dahil ngayon po ay naka-drip irrigation tayo mga ka-farmers. Okay, so dito sa ilalim ng puno mga ka-farmers, meron tayong nilatag na drip tape. So ito yung tinatawag na drip tape mga ka-farmers. Then ating makikita na mayroon ng mga tubig na dumadaloy sa ating hose mga ka-farmers, no? So yan. So ganitong paraan mga ka-farmers, dahan-dahan na uh, tumatalab yung tubig sa lupa mga ka-farmers at hindi siya pabigla-bigla. Okay, so mula dito mga ka-farmers hanggang doon siguro nasa fifty meters. Then pinagsabay natin mga ka-farmers at a time sa pagpa-drip natin kasi direct lang yung papatubig natin dito mga ka-farmers galing sa spring. Uh, nasa three hundred meters siguro. Ah, hindi po. Nasa mga two hundred meters yung ano natin dito, yung source ng tubig galing di, mula dito hanggang sa ating pinagkukunan ng tubig mga ka-farmers. So ginagawa natin dito sa ngayon mga ka-farmers ay na inuuna natin na papatubig yung dalawang plot. Then after thirty minutes, depende kung hindi tayo, depende kung basa na yung lupa mga ka-farmers, ay mag-change valve na po tayo or change plot tayo mga ka-farmers sa pagpatubig. So ito, babasa na mga ka-farmers, nasa ten minutes pa lang tayo nagpapadaloy ng tubig sa ating ginagawa na pagpatubig dito sa ngayon. Okay, so yung talong natin mga ka-farmers, kaka-harvest lang natin kanina. Then tapos na din tayo nag-spray dahil ginagamit na lang po natin ito pang manual spraying mga ka-farmers at ito, naka, makaubos na po ito ng uh, one tank mga ka-farmers na sixteen liters. So bali dito mga ka-farmers, uh, yung valve natin dito is close pa kasi hindi aabot yung tubig dito kung pagsabay-sabay natin lahat. So kaya Napakaganda mga ka-farmers kung tayo po mag-drip irrigation is malalaki yung hose na gagamitin natin at saka mayroon tayong malalaking supply ng tubig na magagamit. Hindi tulad dito na maliit lang, one half hose yung ginagamit natin dito at saka direct pa sa spring mga ka-farmers. So hindi talaga masusuplayan at a time yung tanan lahat ng pananim natin. So simple lang yung drip irrigation mga ka-farmers. I-on lang natin. Okay, so kita nyo may tubig na dumadaloy. Pero i-off na lang natin muna ito kasi ginagamit pa sa dalawang plot mga ka-farmers. Okay, so uh, every plot mga ka-farmers, meron tayong uh, ginagawa dito na ano, mga hose na nakalatag, then drip tape, drip valve. So siyempre dito na area mga farmers, pag i-on natin, siyempre lalabas yung tubig. Okay, so dyan. Pero hindi lang natin, i-off lang natin kasi nagpo-function pa sa dalawang plot natin mga ka-farmers. Okay, so maganda naman yung kinahatan nito mga ka-farmers dahil naka-save tayo ng oras at saka marami pa tayong magagawa habang tayo po ay nagpapatubig sa ating talungan. Okay.